Napunta si Liza Soberano sa page ng TikTok celebrity na si Daniel Mack, at tuwang-tuwa ang kanyang Pinoy fans na makita ang isang sulyap sa kanyang buhay sa US. Kilala sa casually bumping sa mga kilalang tao habang sila ay nasa likod ng gulong, tulad ng Pag-ani Automobili CEO at founder Horacio Pagani, kinikilalang English actress na si Helen Mirren, at pro boxer na si Jake Paul. Sa wakas ay naabutan na ni Daniel si Liza. Sa video, makikita ang namumuong Hollywood star na naglalayag sa isang marangyang convertible sa Beverly Hills, Los Angeles. Nang lapitan siya ni Daniel, at tanungin kung ano ang kanyang ikinabubuhay. Sagot ni Liza, ay, "Artista ako. Pero ang dami kong trabaho sa Pilipinas, kaya malamang hindi mo ako nakikilala." Pinagsama ang dalawa, kinumpirma ni Daniel kung siya ang Liza Soberano na hinihiling ng kanyang mga tagahanga na i-feature sa kanyang channel. After Liza's nod of affirmation, Daniel adds another questions for Liza to answer. Mayroon ka bang payo sa buhay para sa mga taong sinusubukang pumasok sa pag-arte? Tumugon siya, "Para lang maging totoo sa iyong sarili. At makipagsapalaran." Ang sports car na makikitang nagmamaneho si Liza ay isang BMW i8, isang plug-in na hybrid na sports car na umusbong sa paglunsad nito noong 2014. Ang sasakyang ito ay kumikilala hindi lamang para sa kapansin-pansing hitsura nito, kundi pati na rin para sa mga napapanatiling tampok nito, dahil sa makabagong sistemang mahusay sa mapagkukunan. Nag-aalok ito ng dalawang pangunahing configuration, isang hardtop coupe at isang convertible roadster. Nakita si Liza na pinamunuan ang huli. Gayunpaman, ang pagpapakasawa sa gayong karangyaan ay may presyo, dahil ang BMW i8 ay karaniwang nag-uutos ng humigit kumulang $150,000 na isinasalin sa humigit kumulang 8.4 na milyong piso. Kapansin-pansin, bagamat si Liza ang nagmamaneho ng BMW i8 sa video, ipinakita niya ang kanyang pagkagusto sa isa pang high-performance na sasakyan sa panahon ng pag-uusap. Nang tanungin tungkol sa kanyang paboritong kotse, ipinahayag ni Liza ang paghanga sa Audi R8, na madalas na itinuturing na isang supercar sa mga lupon ng automotive.
Ipinagmamalaki ng Audi R8 ang mga natatanging tampok at pagkakayari, na ginagawa itong isang hinahangad na pagpipilian sa mga mahilig sa luxury car. Ang Audi R8 ay may mas mataas na tag ng presyo na humigit kumulang 8.8 na milyong piso.